Mahikog kami. Mura ko natin kapos ko ni mas maliyog. Okay, salamat, igsoon, sa kanang introduction, no. So, ang akong trabaho mao kini. Sulod sa 30 ka mga tuig, nagwali, dayon mag-crusade, Bible study, radio program, may debate, debate. So, mauna ang akong trabaho, mga igsoon. Mao na nag-abot ko diri. Hindi na akong asawa, nagtawag nako ang binuangan. Ingo, mo standby ko diri og mga napulo ka adlaw. Kay magwali pa ko. Aksyon maghilak. Gimingaw mas tiguang. Yung paita. So, kini, igsoon, adunay mga tao nga dili uyon sa debate, kasi mga tao nga uyon sa debate. Ang hilig-hilig sa tao, ang ginanaw na hilig nga debate na ko debate, igsoon, nga kanang mga tao kontra po sa debate. Pero sa amo, igsoon nga katarungan, ang among advisor sa gitawag namo nga School of Debate mao si Pastor Chris Bacalares, no? O tulo mi diha ang nag-lecture sa School of Debate ang nagtudlo, igsuon, sa mga katawhan, no, interesado na gusto debate. O duha ka batch ang graduate o karon kamao na po sila mo debate. Ano debate lang nga dili pilosopo, mga igsoon. Usahay po ang pangutana, usahay sulayan ka kung makatubag mo jud ka. Matay ni pastor, na pangutana nga pangutana na sa pangutana nga suwayan ka tinuod pa gyud ang imong giwali. Ang Bible nagsulti nga tubaga ang buang sa binuang. Adunay panahon nga adunay pangutana ang binuang, di mo sa tubagon posible binuang, no? Pero isakto na siya. Kaya sa di ko musugod, hindi mo na magdali, hindi mo na kaos, pili. Ikaduha atong oras, sa hapit na alas 12, no? Ha? Hapit na, oy. Alas 11, sa oras niya, alas 11:45. Laliman ka na. Kung undang alas 12 na muwali, 15 minutos na. Uli, uli, og lana ugma, muwali na 15 minutes, gansi biyahe, oy. Oh, wala tag mga 30 minutos. O, sobraan pa. Yaman lang mo diyan, undang ka.
Sa diha nga nagwali kay igsuon, nagtuon ko unsaon pagpanubag sa pangutana. Nisuway ko open forum sa plaza sa Kay Rosino. Nagkuha og permit dito. Alas 3 paingon sa alas 6 gabi, nagkuha og permit, ako'y mudalaan. Wali ko 3 ka oras. Unya tagaan ako, igsuon, og chance sa mga tao, 3 ka oras mangutana nako. Gituyo nako to para makuha nako ang ilang daghang pangutana. O nilampos ko sa akong plano. O ngani samtang nagwali ko, igsuon, dito sa panahon sa gabi na, nagwali ko sa pagkaon, adunay Catholic bodybuilder nga miduol nako ug nangutana, isa, "Brad, kung isugo sa Ginoo nga ipakaon, mukaon ba ka?" Ano alang isugo ba yan? So ditando ko, di ko mukaon ko ay. Unya sa Bible nga maayong balita Biblia, naa diha gibutang, ingon ang Ginoo nga mao na inyong kanon. Usa ang timos. Siya, "Brad, ipakaon ang timos, mukaon ka? Alalang balibad ka, katando naman ka." Ingon, mukaon ko, asa man? Wa man makadaag timos. So, wa ko kakaon. Grabe, dahan ang timos. Oh, karami ang timos ha. Kaya pakaon ba? Pagkasunod Domingo, mga kaigsuonan, ang tao nga tanan nako naa sa matubangan. Ingon ko na ano yung timos pala. Kaya nag-atang-atang na gini. Di mo ganito, pag wali, balik siya sa Brad, atong Domingo, wa ko'y daang timos, karon naa na timos. Ingon ka mukaon ka, mukaon na ka, mukaon ko. Ano kundi? Ihatag niya ang timos na hilaw. Ingon, "Luto ako na, oy, unsang hilaw mo sana." Na di mo sa makaluto kayo, asa biya kaya kami na lang puro. So, wag ko makaon ang timos, kay hilaw mo gud. No. Sunod Domingo, nagwali ko, naa na po siya, ibalik na po siya. Una-una na ko ang timos luto na gini. Kaya yan Domingo, hilaw ko to. Oh, pagka humas ang wali, utana na siya, "Brad, akong pangutana, katong Domingo, wa ka mukaon timos na hilaw. Niya dalang timos, luto na gini siya. Tanaw ko sa timos, kana bitong pirtuhod, igsuon niya nga, mo orange kaayo, nga kagugkong, kagugkong yun." Ingon na ko. Kuha niya. Eh siya, "Mukaon na gani." Di ba mukaon na gano'n dili. Na ako makauban nga lima igsuon, nasilip pangiligi nako. Eh siya, sa mukaon timos? Sa kaon man kung dili ka, isugo sa pagkaon ng timos. Pero sa Biblia ng King James, mga dulong to, dili timos. Sa ilang Biblia kay timos man.
Na kailan ka timos ko nyo pa ko tago ang ato ah. <laughs> Kung man timos. Di karon ingo bukaon ko ana pero humagbasa ang bersikulo. Ah, iko, ay bersikulo basaha. Sa basa niya. Deuteronomio 12:20, humagbasa kaon ako. Basa din siya. Ingon din siya. Basa. Kung ikaw maibog sa pagkaon, sunod mo maibog kaon ako. Kung nagbasa. Kung man nagbasa, kaon na ka. Kung kaon ako. Kung siya nasuwat niya. Mukaon ko basta maibog ko. Bago ko maibog ka na, kung ka pakaon. Ingon ang bersikulo, mukaon ka sa mga kanunon nga unod basta maibog ka. Wa ko maibog ka na, mo kanon. Ingon na siya, mardo kini sa balistahan. <laughs> Matay mo. Ah, alam mo ka, timos. Kita kita katarungan, mga igsoon, kita kakaon. Oh. So, di naman kung wali, bago lagi pa ako. Kay sa tinuod igsoon, di mo nako. 350 na kadebate nako ng apilan. Daghan ng relihiyon, sakol, hurot, murag ako kita-kita, nahurot na gid ang mga relihiyon debate nako. No. Hantod may mga opsyon na pagdebate nako. Napa may mga opsyon igsuon nga simbahan sa tubod. Dito, ako gisulong. Isimba ko dito. Ang ilang membro, 20 ka buok. Gamay ng simbahan, local conference. Pag-abot ako dito, kailan mo siya nako, kailan ko gi-welcome kay siya option dito. So, salamat, ni Pinya kay mag-option ta kini. Kay muipon ni. Iko muipon ko ninyo basta kay ako wali. Kaya magwali, mag-lecture ta. Mag-lecture, mag-local conference ako. Malipay kasi na. Okay, mag-local naman ko. Ah, dito. Wali ko pagkapunta. Paghapon lecture ko. Lecture na ko ang mga libro Mr. White. Hantod, ako gibilin sa ila ang usa ka bersikulo. Kung kining bersikuloha matuman ninyo, muipon ko sa local conference. Usa ka bersikulo, Mateo 28, 19, 20. Lakaw tibuok kalibutan, iwali ninyo ang balita. Ang sugos Ginoo sa mga apostoles, walihan ang tibuok kalibutan. Kaya ba ninyo nga makawali? Nga kamo diri 20 rin magbuo. Unya ang simbahan sa Lanao sa opsyon, tulo na magkabuo. Di mo kakaya. So di mo kahuman ni. Kaya ang isugos Ginoo kadtong may capacity nga makawali tibuok kalibutan. Unya ka di mo kawali, di gyud tinuod. Tindog ako sa isang bar, namas Lucas 2:22, gamay panon. <laughs> Ang katarungan po. Ang katarungan ng mga opsyon eh. O, naaman sa Lucas 2:72 nga ang gamay panon na muot ang Ginoo sa paghatag sa ginarian. Usa gamay kay di kami gitinuod. Okay, sige, salamat. Panahon sa mga apostoles, kung gamay na tinuod.
Pero panahon sa mga apostoles, mga 30 AD o 29 AD, panahon sa apostoles kung gamay na tinuod na. Pero pag-abot og 2025, kung gamay pa ng balona, piki na. Kaya di na nakalakop din kalibutan. So lipay tayo igsoon ang kini atong pundok mao ni ang gitahasan sa pagsangyaw sa maayong balita. Walay laing mosunod sa buhat sa mga apostoles kung dili ang pundok lang sa Seventh Adventist. Walay laing. Sa kanang tinuod ning atong tinuohan nga Seventh Day Adventist. Ang ato lang himuon, magtinuod lang kita. <laughs> Kaya daghan sa mga pundok na dili tinuod, pero ang ilang pagpangalagad, harang tinuod. Oh, tinuod kayo. Dili tinuod, pero ang ilang pagsimba, ang ilang pagpangalagad, pero dili tinuod. Unsa man pundok ni tinuod? Iglesia ni Cristo. Tanawa ilang pagsimba. Mura di, mga santos na. Ilain ang babae, ilain ang laki. Naibutindog tunga nga magbarantay. Kung naa gani magsinamok atuon, puyo pa, puyo pa. Oh, ano. Pero ang ato igsoon diri, na magwali, mudagandagan ang bata. O padlungon sa tao, masuko pa nga bata. Puyo pa kayo padlungon bata. Bata na, bata na. Oh, di ba? Oh, magwali ang pastor sa Iglesia ni Cristo, di ka kakita nila nga magtabi. Di kita, uy. Sinsino yan. Tanaw, focus ang mga mata sa speaker. Oh. Pero ang ato, labi ng speaker nga, way klaro, maglingaw na. Mapasumangin na papangihi. <laughs> Kay, oh, gusto na yun. Oh, gusto na. Muna. So, ang tinuod igsuon nga iglesia, kita. So, ni atas tinuod nga pundok, busa, atong paningkamutan nga magtinuod ta. Kanya atas tinuod. Oh. Kaya sa ako nag-ingon, duha lang ka matang sa mga nagpaabot sa Ginoo. Nagpaabot para mauban, ug nagpaabot para dauban. So may dauban, ug naa po'y makauban. Duha lang klase sa mga tao nangalagad sa Ginoo, nagalagad nga nagkalayo, nagalagad nga nagkalayo. Oh, naay bago na bunyagan, dugay si papa, apan nag-anam nagkalayo. Apan naa sa mga tao igsuon nga dugay na nangalagad nga samtang nagkadugay, nagkalami o nagkalayo, nagkadasig. Mo na giingon nga habang tumatagal, lalong tumatamis. Ang tuyo sa Ginoo nga samtang magkadugay atong pag-alagad, magkasamot ang atong kadasig. Kay mauna ang igsuon. Ang ipangita sa Ginoo mao ra gini, mga tao nga mapainubsanon. No? Apan usahay nawala ang mapainubsanon. Usahay gipuli, mapahiubsanon. <laughs> Daling mahiubos.
Nawala ang mapahinubsanon, napulihan og mahiubsanon. O sa di na mo simba, ano man, nahiubos na. Ang uban nahiubos, wala lamanuha. Ano ba? Ang uban nahiubos kay wala mag-smile, nahiubos. Ang uban wala magkasinabot sa ila igsoon ng mga katulunan. Now, padayon ta. Intro to. Di pa tuwali o istorya man ko na to. Sa ako na ingon, di ta sumhan pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Oh. Kay di unta ganang sa ganang mo man og dali kanang masalidan na wa kini wa kini klaro. O kini pa igsuon, kini adunay makuha nato. Niya ta sa focus sa pagtuon, at di ko malipot na si Pastor na buntag Pastor. Iduol ko niya ganina nga, "Brad, ikaw wali." Ikaw Pastor, bato ko mag huna-huna muwali kay nagwali ko sa Santa Clara, nga muwali na pakuron, na naara pa kadiha. O kulubaan ko muwali og may pastor. Pero dili malipay kay suon sa mga kasunan diri sa mga tao kay adunay mangutana nga, "Pastor, guna uli ana na alaag ng pastor." O bintaha ra ko. Oh, kay dito ka na pasahero ko sa amo. O niya, niyon na kong pasahero, nag-sputing ko dito. Naglungusli ko, kay naglakaw, balik ko bangko, iduol kong pastor kasurpan. Isa, "Brad, Brad, Brad, meron kita nimo." Siya man. Ambot sa tawanan na, ha? Bugoy-bugoy magnaw. Pero ako yung pastor nila, siya pastor. Meron kita nimo. Uy, pag-adto ka na ko, ang pastor nila mo. Nabali. <laughs> Ang pastor na mo, nimo bugoy-bugoy. Una ginasakop nimo pastor. Kung bintaha ko nini makailis na. <laughs> Di ba? Bintaha ni makailis na. Now, focus na. Pagyamar lang mo alas 12:30 na, kay murag mo na tingundan ko. Kay kung mo na alas 12, akong wali, 15 minutos na yun. No? So, yan. Ang atong focus sa pagtuon may tungod ni sa Pinadayag 2, Jess, ang iglesia sa Esmirna. Sa Biblia, adunay pito ka mga iglesia, di ba? O ang katapos sa iglesia ang Laodicea. Nagiangkon sa atong mga kadakuan, gitudlo nga ang Laodicea mao ang Seventh Adventist nga iglesia. Apan di ang tanan sa Esmirna. Nga ang Esmirna igsuon nga iglesia, ang ngalan nga Esmirna, usa ka tanom siya nga kahoy. Unya kanang nga tanuma, ang iyang dahon, kung imo nang kusok-kusohon, muhubot pag-ayo. Musamot og kahubot kana nga dahon. Mao na nga ilang simbahan, ang ilang iglesia, gitawag sila Esmirna. Apan ni ako sa punto sa Pinag 2, versikulo 10. Ingon diri ha. Ayaw kalisani ang mga butang nga sa dugay imo na magantuson. Usa ka pasidaan sa iglesia sa Esmirna nga moabot ang panahon daw nga adunay pag-antos nga ilang mahiaguman.
O kana nga pag-antos di lang sa Esmirna, apil nato karon posible nga adunay pag-antos. Okay. Sunod, ganun din. O ang uban ibandon na sa bilangguan. Musugot ang sa dili. Moabot ang panahon manayon nga bilanggo na mga priso nga mga magwali o priso igsoon ng mga tao nga mga Adventista nga nangalagad sa Ginoo. Apan ang tambag mao ni, dili ta mo-focus karon. Himoa ang pagkamaunongon kanako bisan pas kamatayon. Ingon ni Ginoo, himoa ang pagkamaunongon nako bisan pas kamatayon. Kay hatagan kamo sa purong-purong sa kinabuhing dayon. Ingon ang bersikulo sa Biblia nga ang tao daw nga makaunong sa Ginoo hangtod sa kamatayon adunay saad. Kung si saad gani, kinabuhing dayon or purong-purong nga walay katapusan. Mo nang alang sa mga bag-o karon modawat sa bautismo, mga igsuonan nato mahigala. Adunay panahon sa pag-unong. Apan ang pangutana, naa lang ko'y tulo ka mga butang nga dapat ito hisgutan karon. Number 1 nga pangutana, makahimo ba ta sa pag-unong sa Ginoo sa panahon sa kalisod? Ikaduhang pangutana, makahimo ba ta sa pag-unong sa Ginoo panahon sa pagsulay? Ikatulo, makahimo ba ta sa pag-unong sa Ginoo panahon sa kaharahay, kaharuhay, kanang hayahay kayo ba? Oh. Ikaapat ato kong baton, makaunong ka ba, makahimo ka ba sa pag-unong sa Ginoo sa imong pagtuo samtang kita nagapaabot sa atong Ginoo? Igsoon, kini gitawag diri nga pagkamaunongon sa atong kaugalingon panahon sa atong kalisod o pagsulay kana atong atangan kung makahimo ta sa pag-unong sa kalisod. Nga naman, adunay mga tao nga dili makahimo sa pagpadayon sa pag-unong panahon sa kalisod, ingna ngano ang kulang lang, nakulangan lang sa pagtuo. Oh. Makahimo ba ta sa pag-unong sa Ginoo panahon sa atong pag-eskwela? Makahimo sa pag-unong sa Ginoo panahon sa atong trabaho? Pwede ba ka nga unungan ang Ginoo sa atong trabaho? Sa diha, igsuon, nga natrabaho ko sa gobyerno sa unang panahon, kanang National Science and Technology Authority, NSTA, nabulihan na karon, DOST na, di ba? Department of Science and Technology, no? Una ni nakapuli karon. Ni-apply ko sa trabaho. Pag-apply ko sa trabaho, mga kaigsuonan, mutana ang direktor, si Buluron. Unsay tinuohan? Ingos, di siya. Ingon na siya.
Sabadista na yung trabaho sa Sabado. Isa o sir. Ingon na siya. Ay, lisod man. O Sabadista. Kay naa ko mga lakaw. Ingon ko nga, naay pwede Sabadista, kay nag-apply mo sa driver ko, driver. Naay pwede o dili sa pwede Sabadista ang trabaho. Kung sa na sir, janitor. Tiglimpis mga kasilyas nga naay mga patibuka. Kana, o muugig ana, oh, okay Sabadista. Kay ikaw tiglimpis mga CR, unya, eskwelahan, imong lapasuhan, imong ning ay Hulyo. Karon, isa na ay kauban ako janitor nga regular. So ako gibalik, gidawat pero kontraktual ko. Pastilan, tulo ka classroom, ako nang lapasuhan. Basta niingon, wa man lapaso ka ng makina. Kanang lampaso nga ana-ana yun. Tulo ka classroom. Basta pag eskwela sa mga bata, ingon ang mga bata, nindutan na eskwelahan, ay sino mo kayo? Pero ako, paningutan, lumpas. Musamot ang problema kung mag-ulan-ulan na. Pero gidaig ko sa direktor mo, eh, sa John, abi mo John, sa tanan diri nga ni trabaho, ikaw lang ang kugihan kayo, kay grabe gyud nga pagkalimpyo ang ito eskwelahan. Opisina limpyo. Ingon na siya. Gitanaw na siya. Pagtanaw siya, pagkaigsunan. Ingon siya, pagkanindot sa siya, pagkaputi siya. Kay pagpuli nako, gitiptipan naman siya. O yung latik asin, kundi ko. Butang ng asin, batas, sinaw kayo. Pastila, niabot ang panahon, igsuon nga adunay nalibang ni Clad, bitaw na ang bahol. Tawag ko sa direktor, ingon na John. Niklag ang bahol. Gamitin yung pam. Pam na. Pastilan, di man yun mawa ang tubol. Kay pitin minta ko. Puso man ko niyo. Ingo, di ni madagpam. Ingon din ko. Bahala na. Bahala na lang. Ha? Siya nito po? Gikuot na ko ang bahol. Gikumot na ko ang tubol. Oh, pagkumos tubol ng isunan, plus na ko. Ingon, plus na. Ingon ang direktor, very good. John, yun sa inyo. Iko, sir, hindi mandag mo bas eh. Yan sa man. Gikumot ako sa inyo. Di sa biliba, gina ko ninyo. Di mo nagkahugawan. <laughs> Pero na, luod, luod na kayo oy. Basta lang paita. Oh, pinigiluha. Oh, pero gihimot na ko. Kay, wa may Sabado. Libre man Sabado. Oh, kaya bahala nag ang trabaho, basta libre Sabado. Kaya ingon Ginoo, makinahanglan nga ikaw makauno kas Tuo nimo. Una mao rin panahon na. Karon, mga igsoon, dinhi ko ini. Ginoo, ang pugos Ginoo. Kung ano ko trabaho Ginoo, basta Sabado lang libre, okay. Hindi pa na ko ni. Niabot ang pison, ang nagkupot sa yabi sa dako nga opisina. Ni-absent pa na. Pag absent karon, gi-report ang direktor. Senyor, asa man ang yabi? Ikaw to asa, kon sir, kauban ko nga regular. Isa asa man yung tawhana nga mo trabaho ko. Ingon na siya, ato atong yabi, kuha. Di kuha atong yabi. Mga usa ka buwan ginato. Ingon na siya, "John, tungod sa imong pagkabuotan, imong pagkamaayo, ug pagbarog sa imong pagtuo, irregular ta ka, himuon ta kang driver." Ay, di pinahaya na. Ingon na siya, "Tungod sa tubol ng kumot. <laughs> Himuon ta kang driver." Basta nakatabang to eh. Nakatabang ko niya, sabi ni mo, John, sa tinuod lang yun. Kung katong imong gibuhat, wa gid makahimo to. Ikaw rin yun, gantihan ta kang mahimong driver. Ah, driver igsoon. Abot-abot is Bukidnon, suroy-suroy ni ako'y mag-drive sa sakyanan. Pastilan. Naay ganti kung mo apil tas buhat o magalagad sa Ginoo. Basta imo lang ulungan ang pagtuo ni igsoon. Apan sa diya nag-hire ang mga opisina og mga clerk o ka mga assistant, mga researcher. Ni warning gid ang among direktor. Ingon ang direktor, "Kamo din nga mga staff, kung naay mo apply gid sa Sabadista, ayaw na gid dawata. Usa lang diri ang Sabadista, si Junior gid, wa na gilain. Kay mao ni tawhana kasaligan nako. Kay mo trabaho ni isang tubol kumutol." Bili ba po nakatabang itong tubol eh. Hanto ni so, niresign ko. Nitrabaho ko sa gobyerno sulod sa 10 ka mga tuig. Ang paniabot ang panahon nga gilaay ko sa gobyerno, resign ko. Nanghid ko niya ang among direktor nihilak ba. Siya, "John, ayaw pag-undang sa imong trabaho. Pag-leave lang. Hutda, i-leave ko. Usa ka buwan, leave na sa ko. Pag human sa buwan, balik dito. So sir, una lang, sir. So ayaw pag-leave sa. Basta 5 ka buwan na kong liblib. Pag abot 5 ka buwan, ingon siya, "John, buwan na ko'y mahimo nimo. Di na kahawid nimo. Kay imo na nang gusto kay undang." Mayroon po ni undang ko para mahimo ko magwali. <laughs> Kaya kung ako sa gobyerno, di mo ko kawali. Oh, okay. Ginagmay ra wali. So niya niya, makahimo pa ta sa pag-unong sa atong trabaho, sa atong pagtuo? Mo ni pangutana, igsoon, kamo ni manuba ka na. Kung pwede ba ta makahimo sa pag-unong sa atong trabaho, pinaagi sa atong pagtuo nga makabarog ta, mga kaigsoon?